So ang pag-uusapan po natin ngayon ng pagninilayan ay um, ukol din ho sa preparasyon natin sa five hundred years of Christianity, di ba? Ang regalo ng Diyos five hundred years ago ay ano po? Pananampalataya. So that itatanong lang po natin ngayon, kumusta na ang ating pananampalataya? Kasi gifted to give tayo. Now, kung nawala ang pananampalataya, eh wala tayong maibibigay. Ano po? So that nabigyan tayo ng regalo ng pananampalataya, kumusta na ito ngayon after five hundred years? So that uh, may maipa, may maipa, may ma-share din tayo uh, sa iba. At uh, pagtutuunan po natin ng pansin ngayon ang, ang ating uh, expression ng pananampalataya, especially as regards doon sa mga superstitious belief at saka mga occult practices. Ano ho? Um, by the way, this year, as we come to celebrate ng five hundred years of Christianity, nabigyan po tayo ng pagkakataon na tutukan ang ating mga pamilya dahil na rin po sa pandemya, sa mga lockdowns na nangyayari, we were able to rediscover the family. And then, nung March nineteen, nagdeklara po ang simbahan ng Year of the Family. Kaya natututukan po natin ang family catechesis. And then, nung December eight, nagdeclare po ang, ang simbahan ng Year of Saint Joseph. Kaya natututukan po natin ang ating mga pamilya ngayon. Now, it would be good if we start to uh, reflect, kumusta na ang relasyon natin sa pamilya, kumusta na ang pananampalataya natin as a family. So that kung ano man pong mapagnilaya natin dito sa oras na ito, sana maibahagi natin sa ating mga pamilya. Okay? So, uh, folk Catholicism and superstition. Yun po yung ano natin. The need to purify our faith towards a meaningful celebration of the five hundredth anniversary of Philippine Evangelization. May, uh, may narinig akong isang komentaryo, sabi, tayo daw mga Pilipino, I think nasa P C P two ito, document ano, Filipinos kuno are sacramentalized but not evangelized. P C P two, nineteen ninety-one. We receive the sacrament, pero kulang ang evangelization, ang transformation ng ating mga puso. Ah, bakit ho ba ang Pilipinas po, ang ating country, ay number one nation, number one Catholic nation in Asia, di po ba? Number one po tayong Katoliko. Pero bakit din po, number one most corrupt nation tayo in Asia?
Dapat, di ba hindi po bagay? Kung Katoliko tayo, dapat number one tayo, most honest nation. Pero bakit tayo most num- number one corrupt or number two most corrupt nation in Asia? There seems to be a, parang may, may hindi tama. Ano ho? Bakit ang gulo-gulo ng Pilipinas ngayon? Kasi kung totoong Katoliko tayo, ay hindi po sana ito mangyayari. At sabi ng isang uh, comment na narinig ko, it is because Filipinos are sacramentalized pero hindi evangelized. Kulang sa evangelisasyon. At ano po ang resulta? Para tayong, para daw po tayong kumakain ng candy. Ito palagi yung image ko, no? Kumakain tayo ng candy. Maraming candy na iba't ibang candy ang nakain natin. At then, nung tanungin tayo ni nanay, oh, naubos mo na yung candy? Opo, nanay. Bakit po, nanay, pare-parehas ang, ang lasa? Ano pare-parehas ang lasa? Iba't ibang candy yung binigay ko. Paano mo ba kinain ang candy? Ayun pala, pinakita ng bata, kinain niya ang candy, hindi niya tinanggal ang wrapper. May silupin pa. Kaya sabi ng nanay, hindi yan. Dapat tanggalin mo ang wrapper para matikman ang candy. Sabi ng isang komentaryo, parang tayong Pilipino ganun. Natanggap natin ang pananampalataya pero nakabalot sa mga superstitious belief at sa mga occult practices. Kaya hindi natin makuha-kuha ang sarap ng pananampalataya sa Diyos dahil may nakahadlang. May hadlang. So tingnan po natin ang, ang, ang mga, ang mga pangyayaring ito. Okay, so folk Catholicism and superstition. Ano yung folk Catholicism? Any of various ethnic expressions of Catholicism as practiced in Catholic communities. Ibig lang pong sabihin yan, mga practices natin sa Katoliko na galing sa mga tao. Kasi di ba lahat ng pinaniniwalaan natin galing sa taas, di ba? Galing sa Diyos. Kunyari, Dogma of the Immaculate Conception. Dogma ngayong araw, anong, anong, anong solemnity natin? Solemnity of the Annunciation. Ibig sabihin, galing sa Diyos, turo talaga yan. Turo sa atin sa simbahan. Pero merong mga practices na ang iba nakapasok sa simbahan at tinanggap natin na galing sa mga tao na mga practices. At yan po ang tinatawag na folk Catholicism. Folk, tao, no? Expression ng pananampalataya na galing sa tao. And then, itong mga practices na ito, meron sa kanila tinanggap ng ating simbahan dahil nakakatulong sa ating pananampalataya in the expression of faith, pero merong mga iba na hindi po nakakatulong. Tingnan natin, ano ang sample ng mga tinanggap sa simbahan? Naging kaparte na ng ating, ng ating expression ng pananampalataya. Una, yung mga prosesyon natin.
Ayan, pabasa ng pasyon sa Biyernes Santo, di ba? Tinanggap yan ng simbahan. Sinakulo, Passion Play. Although ngayon, unti-unting nawawala ito. Pero nung kabataan natin, Biyernes Santo, nagpa- nagsisinakulo kami. I think kayo din. Ito sa Quiapo, yung traslasyon. Ano po? Uh, every year except this years, uh, the past two years kasi may COVID nineteen. Santa Cruzan, Flores de Mayo, no? Ang itinuro ng simbahan dito ay debosyon kay Mama Mary. Pero itong expression ng Santa Cruzan at Flores de Mayo, nanggaling ito sa mga, sa mga tao, sa atin. And then another example will be Simbang Gabi, di ba? Ang Simbang Gabi tuwing Pasko, nagnonovena tayo. Hindi yan tahas ang itinuro ng simbahan, pero galing yan sa practice natin. Kaya nga nag-spread na yan. Nandun yan sa Vatican, ginagawa na yan sa Amerika, kasi magandang uh, gawain ng mga tao na tinanggap ng ating simbahan. Now, ano naman po ang mga practices na hindi natanggap ng simbahan dahil hindi po nakakatulong sa ating pananampalataya? Yan pang tinatawag natin na superstitious belief. At tanungin po natin yung sarili natin, bakit po ba yung mga superstitious belief karamihan nakapalibot sa mga sakramento? Sa buhay pananampalataya natin, bakit po kaya? Bakit kaya napapalibutan ng superstitious belief yung ating mga sacrament, celebration of the sacrament? Di ba? Tuwing nagbibinyag, for example, pagkatapos ng binyag, mag-uunahan ang parents na lumabas ng simbahan dahil swerte daw para sa bata. Eh bakit yung binyag mismo si Jesus, di ba siya yung swerte natin? Kailangan pa ba nating magtakbuhan palabas? Anong klaseng swerte yan? Sino, saan galing ang swerte na yan? Hindi yan galing sa Diyos, hindi galing sa simbahan. So ang tanong, bakit napapalibutan ng superstitious belief ang ating selebrasyon ng mga sakramento? Mat- masasagot natin yan mamaya. Okay? So, example, ah, ano ang superstition? Superstition usually galing sa ignorance dahil hindi natin alam. Ano po? Hindi natin alam. Nung una, nung kapanahunan ko, sabi ko, Nay, Lola, maglinis po tayo ng bahay kasi naka, naka, nakalamay po, namatay po yung lolo ko. Lola, maglinis tayo ng bahay. Sabi ng lola ko, wag. Bakit? Basta huwag. Wala lang, hindi namin alam. At ang napasok sa puso natin ay takot, takot. At saka number two, misunderstanding of science and causality.
Minsan pinaniniwalaan pa natin yung mga superstitious belief kaysa medisina. Meron pong isang tatay nagpunta sa akin, sabi niya, Father, no, alam niyo po, last week, na sumakit ang tiyan ng anak ko. Dinala ko sa Seruhano. Mabuti hindi niya hinilot ang, ang, ang tiyan ng anak ko. Kasi the following day, sumakit pa rin, dinala ko na sa doktor. At nung ma-examine ang doktor, appendicitis pala. So kailangan ng appendectomy. Kung ginalaw po yun, kung nahilot, ay naku, baka sasabog at delikado ang buhay ng anak ko. Di ba? And then, positive belief or faith in faith or magic. Ang hilig ko kasi nating maniwala sa mga faith, ang buhay, ang palad ko, naririto ang kapalaran ko. Kaya nagpapa, nag, uh, anong pangalan yan? Oh, panhimalad, ano ho? Kasi nandito ang buhay ko, ang kapalaran ko, ang swerte ko. Eh anong gamit ni Jesus? Di ba si Jesus ang swerte natin? Wala po sa palad. No? And then, fear of that which is unknown. Kaya ito na ipapasa from one generation to the next. Bakit? Dahil takot tayo. At pag takot tayo, hindi na tayo makadidesisyon to move on. Kaya nakakulong tayo sa ganitong pag-iisip dahil sa takot. No? Now, some other examples lang po. Marami pa pong mga examples, no? Ang iba, totoo siguro sa atin. Ang iba, baka, baka hindi. Pag kumakain kayo, and then somebody leaves the table, i-turn daw yung plate. No. Kasi baka walang swerte yung tao or hindi siya makaasawa. In uh, the same act of turning the plate, iba't ibang meaning sa bawat lugar, di ba? Pero the same, the same superstitious act. Ano? Sa tingin niyo, totoo kaya yan? May katotohanan ba yan? Or tinatakot lang tayo? No? And then, dapat yung magkapatid na lalong-lalo na kung lalaki, hindi dapat ikasal sa isang taon within the same year. Sukob. Dapat walang sukob. Bakit? Ako natutuwa ako pag may sukob. Pag sabay-sabay yung mga kapatid, binyagan, ikasal. Uh, isa lang po talaga siguro yung reason kung bakit hindi, hindi dapat sukob. Lalong-lalo na kung magkapatid lalaki. Dahil kung isa lang yung kambing, isa lang yung kalabaw, eh di mauubos. <laughs> Pero other than that, ay wala po talagang rason kung bakit hindi pwede magsukob. No? <laughs> Kaya po kayo, kung sino nagpaplano diyan, magpakasal ngayong taon sabay. Dahil uh, sa ekonomiya, COVID nineteen, di magsabay na lang. Ay, pwede po yan. <laughs> Okay.
Ito, nabasa ko lang ito sa libro. The number kuno of steps pag gumawa ka ng bahay should not be divisible by three. Hindi mag-end ng divisible by three. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Dapat yung staircase mo mag-end ng ten, hindi twelve, hindi nine. Bakit? Kasi oro, plata, mata daw. Gold, silver, death, kamatayan. O kaya'y walang swerte. Again, nakapako tayo sa swerte. Ano ho? When in fact, yung swerte ibinigay na five hundred years ago ang pananampalataya natin kay Jesus sa Panginoon. Ito, pagpag, pag naglamay kayo sa isang bahay, tapos ang bahay mo ay katabi lang, umikot ka muna sa buong poblasyon bago ka umuwi para daw mawala yung espiritu na sumusunod sa iyo galing sa lamay. O kaya simply, gumaganon tayo, di ba? Pinapagpag para <laughs> mawala yung espiritu. Kung may espiritu talagang sumusunod sa atin, kaya ba yung ipagpag lang? <laughs> Mat-, mat-, mawawala ba sila? Ay, hindi po. Talagang susunod yan. Ano ho? Okay. Other examples. Ito, pag may lamay uli, huwag magsabi na goodbye. O kaya yung may-ari ng bahay, huwag nang pumunta sa may pintuan at ipa- ipa-goodbye pa yung bisita, ano? Sa amin, simple sinasabi na lang, salamat po, dapat huwag magsabi ng goodbye or aalis na kami. Bakit? Kasi umalis na nga yung patay, aalis, baka ikaw yung sunod. Pag nag-goodbye ka pa. No? Iba't ibang interpretasyon, yun yung interpretasyon sa amin. I mean, sa home place ko. Kaya, totoo ba yan? Okay. Eto, huwag magdala ng pagkain galing sa lamay. Alam nyo, isa lang ang rason dapat na huwag natin gawin. Dahil kung, siyempre kung nangangailangan yung pamilya, pobre, eh dadalhin mo pa yung lahat ng puto, lahat ng suman. Hindi kawawa sila. Yun lang ang rason bakit dapat huwag tayong magdala ng pagkain. Pero kung may magbibigay dahil marami, ako, tatanggapin ko yan. Pagdating sa kumbento, kakainin namin. Masarap yan. Ano ho? Paglamay daw ho, huwag magluto ng ulam na yung mga dahon-dahon. Ano yon? Eh, yun naman pa naman ang paborito ko. Kaya pag naimbita nyo ako mag magmisa sa lamay at magtanong kayo, Bishop, anong gusto mong ulam? Yung ano, yung dahon-dahon na yan. <laughs> Okay? Masarap yan. Ito, nabasa ko po sa, sa may Luzon po siguro ito. Tao po. Ibig sabihin, pag may nagtatao po, tao po ako, hindi po ako engkanto. Tao po ako, patuloyin niyo po ako. Okay? Ito, sa kasal, dapat ang babae, huwag isukat ang wedding gown bago ang kasal. Dapat isuon, isuot sa araw na ng kasal. Kaya kahit, kahit uh, uh, <laughs> masikip, sige na lang.
Okay, wag daw. Saka sa kasal, di ba? Pag kinasal na kayo ng pare, babae, apak-apakan mo ang paa ng lalaki. Ginawa niyo yan, ano? <laughs> May tinanong ako, o sister, naapakan mo pala ang paa na, ng brother husband mo nung ikasal kayo. E kumusta, na-under mo ba yung husband mo ngayon? Sabi niya, hindi rin, Bishop. <laughs> Malikot pa rin yung husband ko. <laughs> Okay, so ang dami pong mga pamahiin natin or disparities. Ano po? Disparities, ano? Pamahiin, superstitious belief. And then, ah, dalawa po ito, superstitious belief at saka occult practices. No? Yung mga occult practices, yun na po yung nagdidil ng mga spirits. Tumatawag na ng mga spirito. Sinasaniban na ng mga spirito. So dalawa po yan, no? Superstitious belief at saka occult practices. Ito pong sumun-, susunod ay mga occult practices, hindi ko lang na-arrange, no? Some example of occult practices. Pag naiihi tayo, yung lalaki madilim, sasabihin, tabi, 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 pag umihi sa puno ng mangga. Bakit nagtatabi? Dahil baka may tikbalang, merong duwende. Bakit tabi? Di ba tabi is a form of respect? Respetar? Oh, eh, they don't need to be respected. Ihian nyo ho. Ihian nyo. Eh dahil takot tayo, baka pitikin yung ano natin, ano ho? Eh di, ang dapat sabihin is, Lord Jesus, protect me. Se, uh, guardian angel, accompany me. Di ba? O kaya, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Bakit tabi? Kasi tabi is a form of accommodation. Ina-accommodate mo. Nire-recognize mo yung presence nila. Huwag po, ihian nyo ang mga duwende. Ihian nyo ang mga tikbalang. While praying, Jesus protect me. Oh, hindi na yan sila makakagalaw. Ang tanong, sino ang mga tikbalang? Yan ang i- i-reflect natin mamaya. Sino ang mga duwende? Sino ang white lady? Minsan naririnig natin sinasabi, um, Bishop, okay lang siguro makipagkaibigan sa white lady. Ang masama, yung black lady. <laughs> Okay lang siguro makipagkaibigan sa white na duwende, pero ang black na duwende, hindi. Bishop, okay lang yung white magic, pero ang black magic, hindi. Parehas lang po yun. <laughs> Okay? Ayan, usog. Pag yung baby mo, uh, inano ng kapitbahay, uh, nausog, anong sasabihin mo? Uy, naku, kapitbahay, balik ka dito. Uh, sumakit ang tiyan ng anak mo dahil nausog mo. Dilaan mo yung kanyang ulo. O kaya dilaan mo, lagyan mo ng laway mo ang kanyang tiyan. Di ba? Para mawala ang usog.
Now, totoo, kaya nga nakakatawa pag nagkita kayo ng friend mo, nasa daan kayo, sasabihin, "Uy, kumusta ka?" Yan, tinapik ka dito, anong gagawin mo rin? Tatapikin mo rin, "Oh, kumusta ka rin?" <laughs> Sasabihin ng kaibigan, "Ah, mabuti naman." <laughs> Kaya para kayo naglalaro dyan sa kalsada. Totoo pong may usog. Ang tanong, saan galing ang power? Bakit nauusog ang tao? Bakit nauusog ang tao? Galing ba yan kay Jesus? Galing ba yan kay Saint Michael? Galing ba yan kay San Antonio or kay Mama Mary? Ang usog? O baka may ibang power na kung saan galing ang usog? Amen? Eto, balik tayo sa superstitious belief. Yung number thirteen, ayaw natin ng number thirteen. Kasi ang grupo ni Jesus, thirteen sila eh. Pang thirteen si Judas Iscariote. <laughs> Kaya sa mga building, lalo na sa syudad, pag thirteenth floor na, anong ginagawa? Ginagawang fourteenth floor. Ay nako, kahit anong gawin, twelve, fourteen, yung fourteen na yan, thirteen pa rin yan. <laughs> Para yung ta- ta- tayong tao, di ba? Pag pumuputi na yung buhok, tinitinaan natin, ginagawang black. Well, okay, black na nga sa labas, pero sa loob, puti pa rin yan. Okay? <laughs> So wala pa rin nagbago except sa labas. And then, Friday the thirteenth. Bakit Friday? Kasi Friday namatay si Jesus, Good Friday, ano ho? Ah, kaya masama daw ang Friday kasi namatay si Jesus. Eh, sa ating pagtuturo, hindi po masama ang Friday. Anong tawag natin sa Biyernes Santo? Good Friday. Good Friday. Dahil nabigyan tayo ng, ng kaligtasan. Iniligtas tayo ng Panginoon. Saan ang galing ang Bad Friday? Saan ang galing yan? Sino ang nagsuggest niyan? Lalong-lalo na pag nagsama ang Friday at ang thirteenth. <laughs> Friday the thirteenth. Punta
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.